Kayo din ba ay naniniwala na ang kagalakan ay nagbibigay kalakasan sa pang-araw-araw nating buhay, anuman ang sitwasyon? Narito ang mga bersikulo ng kagalakan bilang afirmasyon. Nehemiah chapter 8, verse 10. Sinabi ni Nehemias, "Humayo kayo at kumain ng masasarap na pagkain at uminom ng matatamis na inumin, at magpadala ng pagkain sa mga walang handa. Ang araw na ito ay banal sa ating Panginoon. Huwag kayong magdalamhati, sapagkat ang kagalakan ng Panginoon ay ang inyong kalakasan." Yes, ang kagalakan ng Panginoon ay ang aking kalakasan. Puno ako ng banal na kagalakan. Mga Awit chapter 16 verse 11. Pinapakita mo sa akin ang daan ng buhay. Ako'y puspos ng kagalakan sa iyong presensya na may walang hanggang kaligayahan sa iyong kanang kamay. Yes, sa presensya ng Diyos, ako'y puspos ng kagalakan at walang hanggang kaligayahan. 1 chapter 15 verse 11. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang ang kagalakan ko ay mapasa inyo at ang kagalakan ninyo ay maging ganap. Yes, ang kagalakan ni Jesus ay nasa akin. Ang aking kagalakan ay ganap. Roma chapter 15 verse 13. Naway puspusin kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan, habang kayo'y nananampalataya sa Kanya, upang kayo'y mapuno ng pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Yes, pinupuspos ako ng Diyos ng buong kagalakan at kapayapaan. Napupuno ako ng pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Mga Awit, chapter 118, verse 24. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magalak at matuwa dito. Yes, ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Ako'y magagalak at matutuwa dito.
Filipos chapter 4 verse 4. Magalak kayo sa Panginoon lagi. Inuulit ko, magalak kayo. Yes, ako'y nagagalak sa Panginoon lagi. Pinipili kong maging masaya araw-araw. 1 Pedro chapter 1 verses 8 to 9. Bagamat hindi ninyo siya nakita, inibig niyo siya. At kahit hindi ninyo siya nakikita ngayon, nananalig kayo sa Kanya at puspos ng kagalakang hindi maipahayag at kalwalhatian, sapagkat natatamo ninyo ang bunga ng inyong pananampalataya, ang kaligtasan ng inyong mga kaluluwa. Yes, nananalig ako kay Jesus at puspos ng kagalakang hindi maipahayag at kaluwalhatian. Ang aking kaluluwa ay ligtas. Roma chapter 12 verse 12. Magalak kayo dahil sa inyong pag-asa. Magtiyaga kayo sa inyong kapighatian at palaging manalangin. Yes, magalak ako dahil meron akong pag-asa habang ako ay nabubuhay. 1 chapter 16 verse 24. Hanggang ngayo'y wala pa kayong hinihingi sa Kanya sa aking pangalan. Humingi kayo at kayo'y tatanggap upang malubos ang inyong kagalakan. Yes, hihingi ako sa pangalan ng Panginoong Hesus upang ako'y makatanggap at maging lubos ang aking kagalakan. Santiago chapter 1 verses 2 to 4. Mga kapatid, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat ninyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. At dapat kayong magpakatatag hanggang wakas upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Yes, sa panahon ng pagsubok, ako pa rin ay magalak dahil sa mga pagsubok na ito, ang aking pananampalataya sa Diyos ay napapatatag.
Isaiah chapter 9 verse 3. Pinasigla mo ang kanilang pagdiriwang. Dinagdagan mo ang kanilang tuwa. Nagagalak sila na parang panahon ng anihan at parang mga taong naghahati-hati sa nasamsam na kayamanan. Yes, ang kagalakan ko ang nanggagaling sa Diyos sa anumang sitwasyon. Lucas chapter 15 verse 7. Sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang tumatalikod sa kasalanan, kaysa sa 99 na matuwid na di nangangailangang magsisi. Yes, tinatalikuran ko ang kasalanan at patuloy na nagdiriwang kasama ang mga angheles sa kalangitan. Mga Awit chapter 30 verse 5. Ang kanyang galit, ito'y panandalian, ngunit panghabang buhay ang kanyang kabutihan. Sa buong magdamag, luha may pumatak, pagsapit ng umaga, kapalit ay galak. Yes, sa ngayon ako man ay lumuluha, pagsapit ng umaga, mapapalitan din ng galak dahil panghabang buhay ang kabutihan ng Diyos. Ang mga bersikulong ito ay nagpapatunay na may kapangyarihang dulot ang kagalakan na nanggagaling sa presensya ng Panginoon. Tuloy tayong magalak at pagpalain tayo ng ating Panginoon.